One, two, maleta, three, four, five, six. Ang ulap po, grabe, oh. Ulap.
Ready na.
May GenSan, oh. Ayan, hi, Kate. Ayan. Oh, ate, ay, aba, ayan si Wesley, tsaka si Kate. Oh, anak ni Maymay. Baby. Oh, sabi sa'yo, baby, yung mukha mo. Ayan, oh. Nakikita ko na yung mga greens. May rainbow, oh. Rainbow. Wow, may bahaghari. Bahaghari. Ano kaya iyan? Ayun, oh. Ano yan? May cross. Ano yan, te? Ayan na, bahay na bahay.
Baba na namin, oh. Malapit na tayo. Malapit na. Baba na ng mga ano. Oy, welcome to GenSan. Nakarating kami.
GenSan Airport.
Oh. Wait. Oh, di ba? Nakita ko si Maymay. Palanding na kami, bumababa na yung ano.
Wala ka to. Wala ka ba tayo sa barko?
Doon kasi Paping eh, oh.
Bitawan niya.
Uy, tanong ka nga muna na lang.
Anong restaurant?
Ah?
Anong tawag yan sa
Nagbo-border kasi departure tayo.
Nilulo sa una dito.
Kawat! O, alam niyo ba kung anong klaseng gulay yan? Ang tawag sa inyo niyan. Hello po, good morning. Oh, mukha ng mga taong ano. Oh, ano bang tawag dito? Hindi ko alam. Sufe, rufe, rufe, euphoria ba? Euphoria ba tawag dyan? <laughs>
Hindi naman gud na mabaligya kay ano na, pula na.
Good morning. Oh, ganda ng mga bulaklak nila, oh. Ganda ng mga bulaklak, oh. Ito po. Pifla.
Oh, ano yan? Oh. Ah, lola ko, paping. Ayan, oh.
Ate.
Oh, sabi.
Sa'yo na yan, Ervin.
Ha?
Bigay ni ante.
Oo, Ante Lola.
Ante Lola. Talaga nakalagay, oh.
Natiyo.
Pila ka years na.
20 years po. 20 years po. Nakauwi, 20 years.
Ah.
Ako din ito.
20 years.
Tama magabiyaan kiyo. Ante. Mana ko tak na mami. Tama magabiyaan.
Ano ko sama ko di US.
Oh, nakano di US.
Di US. Lagi ito dyan ipin. Ikan ko nulum malbutang.
Ano nga tawag ni Kuya? Lato?
Lato.
Latong kahoy. <laughs> Sa amin kasi lato, ano eh, yung bilog-bilog.
Oo, oo, ito lato. Guso man na.
Ah, guso.
Guso.
Guso, wala.
Ah, guso. Oh, guso.
Lato, lato.
Di ba, biyog? Lumot mahin.
Lumot sa dagat.
Oo. Sipag ng ate ko magwalis, oh, talaga naman. Aga-aga, walis is life. Ang sipag natin, ah. Ah, grabe. Ano na mo na pinugo sa ate? <laughs> Ano pinugo, ate?
Muna ko flowers, muna ko flabi, arik tungan sabat.
Yeah, magpi-exercise, ah. Kuta mo yung ganda TM ka stress mo. Good morning. Ay, ka-feared Bulacan eh, oh. Ganda ng mga flowers, oh. Flowers. Ganda ng mga bulaklak. Ayan ang aming paligid dito. Oh, yung ate kong nagwawalis. Oh, ayan pa rin siya, oh. Umikot na siya sa buong bahay. Ano yan, ti, mangga? Yung puno na yan, makopa?
Tambis.
Ah.
Sayang eh, kalau bulok,
Makopa. Sayang. Lahat ng mga pagkain, puro ano eh. Prutas, puro namumulaklak pa lang. O, di ba? Akong gagambang kalway sa Blaan. Ano kaya sa Bisaya yan? Ano kaya sa Bisaya yan, ate? Oh?
Pamilya ng gagamba.
Oh, ay, oo. Ano to yung mga kamag-anak ng gagamba, oh. Yellow yung ano niya.
Ang liit eh. Ah, sige, mamaya ikaw mag-video. Sila Marjeline Simpo, oh.
Pamilya ni ano, mama.
Ah.
Oh, ang aga-aga ni Ervin magganyan, oh, tingnan mo.
Diyan, Teo.
Ano yun, manok?
Mga nasa 50 siguro, 40 yung itlog dyan.
Manok?
Itlog, hindi manok. Itlog pa lang. Oh, sa karton na, tingnan mo.
Ang egg.
Iwan ko lang kung mapupuno nila yung karton.
Di. Daming egg, oh. Diba, paping
Ha?
Yung pa sa kabila, yung sa ano, karton.
daming egg, oh. Oh.
<laughs>
Itlog ng manok.
Dami, oh.
Hindi siya inahin yan.
Oh!
Nakagala.
Yung ano,
Yung ginagawa niya, tsaka yan, oh, magka-partner.
dalawa lang yan.
Pag uwi namin, magkakapakpak na kami. Yun nga lang, native lang yung pakpak.
Tapos yun pa oh. Malunggay. Yan ang malunggay.
Oh, daming egg.
Amo.
Ay, sarap prito to, oh, almusal.
Gusto mo talaga egg ah?
Oh. Ha?
Egg.
Oo.
<laughs>
Oh, may saluyot pa nga.
Ha?
Paping saluyot, oh. Oh, di ba morning? Aga-aga, oh, 6 a.m. Aba, oh, si Ervin nakatingin sa manok.
<laughs>
<laughs>